Oh.
Ay, girl. Kanina ka pa ba naghihintay? Pasensya ka na ah. Eh, tinapos ko pa kasi yung meeting namin ni Attorney Abalos tsaka ni Alma ng kliyente.
Yeah. Ayos lang, Lilet. You're worth the wait.
Ha?
Ha? Hindi. Wala. Sabi ko, ready ka na umalis?
Eh, gusto ko na kasing malaman kung ano yung sasabihin ni Sabrina tungkol kay Attorney Alon.
Okay. Tara.
Saan na kaya si Sabrina? Eh, ang usapan namin, alas 4 kami magkikita eh.
Tawagan mo na kaya.
Kanina ko pa nga sinusubukan tawagan yung telepono niya. Pero hindi ko makontak eh. Hindi kaya nagbago na yung isip niya?
Manong, dito na lang ho. Asan kaya sila, Attorney Lilet? Ako, dead bat pa. Manong, pwede bang cash?
Pwede naman po, ma'am.
Oo.
Sa wakas dumating ka ring traidor ka. Kanina pa kita hinintay dito. Kung inaakala mo basta-basta mo na lang ako ma-expose sa lahat ng mga kalabang ko, nagkakamali ka, Sabrina. Alam mo, ikaw sinayang mo lahat ng pinagsamahan natin eh. You know, you should be there until the end, reaping all the fruits of my success. Kaso, wala eh.
Traffic kasi.
Itong gusto mong laro, pues, pasensyahan na lang tayo. Dahil lahat ng taong sagabal sa mga plano ko, kailangan mawala sa landas ko. Ibig sabihin nung kailangan mo na mamatay, Sabrina.
Asan kaya sila?
Nadating pa ba yun? Nag-aaksaya lang ata tayo ng oras dito eh. Baka naman pinagtitripan lang tayo ng Sabrina na yun.
Attorney Lilet!
Shit, ay, ayun na pala siya eh.
Katapusan mo ng hayop ka.